Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang desisyon ng Korte Suprema sa kaso ni People vs. Antonio Talawa, June 19, 2024. Ayon sa Korte Suprema, ang pagpapadala ng mga kontribusyon sa GSIS ay hindi bahagi ng tungkulin ng alkalde. Nagdesisyon ang Korte Suprema na ang pagpapadala ng mga kontribusyon sa Government Service Insurance System, GSIS, ay hindi pasok sa opisyal na tungkulin ng isang alkalde. Sa desisyon na isinulat ni Associate Justice Samuel Gaerlan, pinawalang sala ng Special First Division ng Korte Suprema si Antonio Talawa sa paglabag sa Republic Act No. 8291, o ang GSIS Act of 1997. Nagsilbi si Talawa bilang alkalde ng munisipyo ng Santo Tomas Municipality, Isabela, mula 1988 hanggang 1998 at mula 2001 hanggang 2010. Noong 2003, ipinaalam ng GSIS kay Talawa na nabigo ang munisipyo na i-remit ang mga kontribusyon sa social insurance ng mga empleyado nito sa pagitan ng taong 1997 at taong 2003, na nagkakahalaga ng 12,071,451.22 pesos. Matapos mapabayaan ng munisipyo ang pagbabayad sa kabila ng maraming abiso, sinimulan ng GSIS ang isang kaso para sa koleksyon at pinsala sa Regional Trial Court ng Pasay City. Ang desisyon ng RTC ay batay sa isang Memorandum of Agreement, 2008 MOA, sa pagitan ng GSIS at ng munisipyo, na nagtatag ng pananagutan na 25,444,429.92 pesos na babayaran sa loob ng 10 taon. Kasunod ng reklamong inihain ng GSIS, kinasuhan ng Office of the Ombudsman si Talawa ng paglabag sa Section 52, G, in relation to Section 6, B, of the GSIS Act of 1997. Ang probisyong ito ay nagpaparusa sa mga pinuno ng tanggapan ng gobyerno na hindi nagre-remit ng mga empleyado at kontribusyon ng mga employer sa GSIS. Nanindigan si Talawa na ang Department of Budget and Management (DBM) ang may pananagutan sa pag-withhold ng mga pondo mula sa budget ng munisipyo para masakop ang mga premium na kontribusyon ng GSIS. Iginiit din niya na ni-reclassify ng MOA noong 2008 ang obligasyon ng munisipyo bilang outstanding loan, na, aniya, ay hindi magsisilbing batayan para sa criminal liability.
Hinatulang guilty ng Sandiganbayan si Talawa, na nagdesisyon na ang conversion ng mga natitirang kontribusyon sa isang loan sa ilalim ng 2008 MOA ay hindi nag-absuelto sa kanya ng criminal liability. Tinanggihan ng Korte Suprema ang apela ni Talawa noong 2021, na nag-udyok sa kanya na maghain ng kasalukuyang motion for reconsideration. Sa pagbibigay ng mosyon para sa muling pagsasaalang-alang, pinasyahan ng korte na nabigo ang prosekusyon na itatag na si Talawa ang may pananagutan sa pagpapadala ng mga premium na kontribusyon sa GSIS ng mga empleyado o na nilayon niyang labagin ang GSIS Act of 1997. Naniniwala ang korte na sa ilalim ng Republic Act 7160, o ang Local Government Code, ang mga municipal mayors ay itinuturing na chief executives, at hindi ang heads of offices, na ipinag-uutos ng Section 52(g) ng GSIS Act of 1997 na magremit ng mga kontribusyon ng GSIS. Hindi kasama sa Local Government Code ang pagpapadala ng mga kontribusyon ng GSIS sa mga nakalistang tungkulin ng isang alkalde. Higit pa rito, walang internal na direktiba o pagpapalabas ang binanggit upang ipakita ang pagkakasangkot ng alkalde sa pagpapadala ng mga kontribusyon ng GSIS. Nabigo rin ang prosekusyon na patunayan na sinadya ni Talawa na i-withhold ang remittance ng mga kontribusyon. Naniniwala si Talawa na ang mga premium ng GSIS para sa 1997 ay nairemit na, dahil ang DBM ay nag-withhold ng 5 milyong pesos mula sa budget ng munisipyo. Bagamat nagkakamali, tinatanggi ng paniniwalang ito ang anumang layunin na maging sanhi ng hindi pagpapadala. Ito ay karagdagang suportado ng mga aksyon ni Talawa nang malaman ang mga hindi nabayarang kontribusyon. Itinagubilin niya na ang mga account ng munisipyo ay i-update at ilagay sa 2008 Memorandum of Agreement upang ayusin ang pagbabayad. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.